Sumiklab ang sunog sa ikalawang palapag ng isang establishmento sa District one, Cauayan City, Isabela kaninang umaga. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Ronron Dionisio, nakasaksi sa pangyayari, sinabi niya na nagsimula ang sunog sa loob ng isang apartment sa ikalawang palapag ng gusali, kaya agad silang sinaklolohan ang mga tao sa loob na nasa mga oras na iyon ay humihingi na umano ng tulong. Nang makalabas na ang mga ito ay doon na lumaki ng husto ang sunog, dahilan upang madamay na rin ang isa pang silid na katabi nito. Samantala, sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Fire Chief Inspector Francis David Barceliano, hepe ng Bureau of Fire Protection Cauayan City, sinabi niya na ay nakatanggap sila ng ulat mula sa isang concerned citizen kaugnay sa nangyaring sunog sa lugar. Kaagad naman silang rumispende, subalit malaki na umano ang sunog nang makarating sila sa lugar sapagkat gawa sa light materials ang loob ng gusali at may kalumaan na rin ito. Ayon kay Fire Chief Inspector Barceliano, bahagyang nakasagabal sa kanilang responde ang mabigat na daloy ng trapiko sa daan, dala na rin umano ng malakas na buhos ng ulan. Naging hamon din sa kanilang pag-apula ng apoy ang makipot na hallway na dinadaanan ng mga bumbero, kaya pinapadaan na lamang sila sa bintana ang pagbuga ng tubig. Inabot naman ng mahigit kumulang isang oras bago tuluyang naapula ang sunog. Wala namang naitalang nasaktan dahil sa pangyayari. Kasalukuyan naman ang ginagawang pagsisiyasat ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi ng sunog. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Fire Chief Inspector Francis David Barceliano.
Uh, dahil sa ganitong uh, uh, pangyayari ay uh, sana po yung mga kababayan po natin, partikular dito sa siyudad ng Cauayan, ay uh, wag po maging uh, kampante kahit na malakas po ang ulan ay may posibilidad po na magkaroon ng sunog. Kaya lagi po rin po nating uh, sundan yung mga safety tips na aming uh, laging pinapaalala na i-check po natin ang ating mga appliances. Kung hindi po daw ginagamit ay ating uh, i-unplug or uh, itong gumagamit pa rin nga tayo ng mga uh, kandila sa ating uh, uh, mga bahay ay uh, siguraduhin po natin na ilagay sa tamang lugar na ito ay hindi makakapag uh, magiging dahilan upang makapagmulan po ng sunog.